Hosea, 12 Kabanata. Ang mga taga-Israel ay umaasa sa mga walang kwentang bagay. Buong araw nilang hinahabol ang mga bagay na nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Lalo pa silang naging malupit at sinungaling. Nakikipagkasundo sila sa Assyria at sa Ehipto, kung kaya nireregaluhan nila ang Ehipto ng langis. May mga paratang din ang Panginoon laban sa mga taga-Huda na lahi ni Jacob. Parurusahan niya sila ayon sa kanilang pag-uugali. Gagantihan niya sila ayon sa kanilang mga ginawa. Noong si Jacob na kanilang ninuno ay nasa tiyan pa lamang ng kanyang ina, nais na niyang lampasan ang kanyang kakambal. At noong lumaki na siya, nakipagbuno siya sa Diyos sa pamamagitan ng anghel, at nagtagumpay siya. Umiiyak siya habang nagmamakaawang pagpalain siya ng anghel. Nakita niya ang Diyos sa Bethel, at doon nakipag-usap ang Diyos sa kanya. Siya ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoon ang kanyang pangalan. Kaya kayong mga lahi ni Jacob, magbalik loob na kayo sa Diyos, at ipakita ninyo ang pag-ibig at katarungan, at patuloy kayong magtiwala sa Kanya. Dagdag na sumbat ng Panginoon sa Israel. Sinabi ng Panginoon, mahilig mandaya ang mga negosyante ninyo. Gumagamit sila ng mga timbangang may daya. Nagyayabang pa kayong mga taga-Israel at sinasabing, nakapag-ipon kami ng kayamanan at napakayaman na namin ngayon. Walang makapagsasabing yumaman kami sa masamang paraan dahil kasalanan ang gawing iyon. Kaya ako, ang Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto, ay nagsasabi, patitirahin ko kayong muli sa mga kubol, gaya ng ginagawa ninyo noon sa panahon ng pista ng pagtatayo ng mga kubol. Nakipag-usap ako sa mga propeta at binigyan ko sila ng maraming pangitain. Sa pamamagitan nila nagbabala ako sa inyo na mapapahamak kayo. Pero patuloy pa rin ang mga taga-Gilead sa kanilang kasamaan, at sila ay naging walang kabuluhan. At ang mga taga-Gilgal naman ay naghahandog ng mga toro sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Kaya gigibain ang kanilang mga altar, at ito'y magiging bunton ng mga bato na kinuha sa inararong bukirin. Tumakas si Jacob at pumunta sa Aram, at doon naglingkod bilang pastol para magkaasawa. Sa pamamagitan ng propetang si Moises, inilabas ko kayong mga Israelita sa Ehipto at inalagaan. Dahil marami kayong pinatay, ginalit ninyo ako na inyong Panginoon. Kaya parurusahan ko kayo at pagbabayarin sa paglapastangan ninyo sa akin.